Afternoon, alas dose diyes na. Tanghalian time. O yan, nakasampay na po. Yan po yung nilabhan ko kanina, na tatlong kilo't kalahati. Yan, nakasampay na. Ang nagsampay po si Sister Baby. Siya naman nagsampay ngayon. Ano? Ito pa yung iba. Yan. Yung tuwalya, kumot. Yan. Pagkatapos, ang ginawa ko, pinaliguan ko yung aso. Si Summer at Winter. Ayan, si Winter yan. Bago ligo yan. Tapos ito yung isa. Si Summer, nagpapahinga siya. Ayan, naglinis ako ng ventilador kasi marumi na eh. Ayan, nilinis ko po ngayon ito, malinis ah. Ayan, itong isa pa. Ito yung nilinis ko pa. Para doon sa loob naman po ito. Ayan. Hanggat may pagkakataon mo, may oras. Hindi ko po sinasayang ang aking oras na wala akong ginagawa. Alam niyo po, malaking bagay yan sa aking exercise. Kasi po, stroke nurse ako na limang, anim na taon na. Kaya yan, lahat yan. Paglinis ng ventilador, paglinis ng mga aso, paligo. Ako naman ang naglaba pa. Sister Baby naman ang nagsampay yan. No? Tulong-tulong kami sa gawaing bahay. Exercise sa akin yan. Kasi stroke nga po ako, exercise. Yan. Praise God. Sa tulong at awa ng Panginoon Diyos, kaya ko po nagagawa ito. Kung wala po ang tulong ng Diyos, ewan ko kung makakagawa pa ako. Naglinis akong ventilador. Siyempre, hanggat may pagkakataon, may oras paglinis. Pinaliguan ko yung aso. Ayan. Pakakainin sila maya-maya. Ito naman po yung isa. Oh. Oh, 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 oh. Ito, pagka sinabing binibidyo, napaka, napaka ano eh. Yan, si Summer yan. Yan, okay. Ito po, yan. Ito po yung natapos ko na. Sa umagang ito. Ngayon, tanghali naman. Eh, siyempre, nung gagawin mo, di manananghali ka. <laughs> Okay, ang ulam namin, yung tira namin kahapon, nininit lang. Tignan natin. Ito po. Adobong baboy. Yan.
Leftover namin kagabi yan. Siyempre, hindi naman naubos. Kaya nirep. Ngayon, ininit namin. Ano pa? Meron kaming bumili ako ng brown rice, red rice. Pinaghalo ko po. Ito, tingnan natin. Ito yung red rice at saka brown rice na mix. Ayan. Di po ba kasabihan pag senior na raw, dapat kinakain mo ganyan. Red rice, brown rice, or black rice. Para sa pa matatanda. <laughs> Matanda ra. Okay. Yan po ang aming kakainin. Sister Baby. Okay, hanggang dito na lamang ang ating video, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Like and share. Share and share. God bless us all po. Bye-bye. Bye-bye. Sige, pabayin mo kung ayaw kumain.